Dito tayo sa Baguio, guys. Kanina pinatay ko.
Taas.
Hi guys, so ngayon nandito tayo sa, ano pangalan na itong hotel? Ano pangalan? Bridger Hotel. Di ko alam pangalan, so yeah. Nandito na tayo. Dito tayo mag-stay for 3 days. And ang gagawin, at di syempre dito kami matutulog. Guys, nawawala na sila. Okay, so guys, punta, Tita Angel! Tara na, nawawala na sila! So, ayan yung view. Ayan o. Kita nyo, ayan. Ayan yung mga view niya. Tapos guys, ito sa ano. Tignan nyo guys. Pwede ako. Ang saya! Wala, guys, hindi. Wala ako. <laughs> Aray ko! So, tara guys.
Ang bigat na ng bitbit ko.
Ang bigat ng bitbit mo.
Ang bigat ng bitbit ko. Sabaw ba naman yun?
Walang swimming pool, sakto. Wala akong pang ng swimming.
Ano kami ito?
Ito yun guys. I-room tour ko kayo. Ayan siya. Diyan kami. And, hoy guys, bilisan natin. Tumakbo ka na.
Trigger.
Yun guys. We're here!
Open daw yun.
Uy.
301.
303 nga.
Ano na?
Picture ako kayo.
Say hi.
Ha?
Picture?
Yan na. Go na kayo
No! Oh, hindi na. Oh, look there, look there. There. Look there.
Ayaw. Ikaw na lang, akin na. Ayaw. <laughs> Takot ikaw. Ate na lang, ate.
Ikaw na lang.
Oh. 1, 2. Isa pa. 1, 2.
Let's go dyan. Tayo. Sige na.
Oh.
Ayaw na.
1.
Yana, look here.
Okay.
Kaya ating dali. Tanggalin ko to. Baguio Lodge.
Dito mo maayos na ka. Meron dito, pwesto ka dito. Dito, ka dito.
Going down? Down? Down, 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 down.
Uy, baka malaglag kasi.
Wait!
Napakaangas.
Sabihin mo okay na to ah.
Napakaangas.
Napakaangas. Siya ba hubay?
Okay na to.
We are going to down, down, there, down, down. <clears throat> So, pupunta tayo sa, I don't know, pero I think sa kainan or something. The time check is 1:49. It's already magtutu na. So, akatas may check-in pa kami mamayang 3 sa hotel. I don't know. I think Airbnb ata siya. Or hotel. I don't know, pero 3 yung check-in namin. So, tataas. Ha? Okay, nag-vlog ako. So, yun guys. Pupunta kami ata sa ibang place na pwedeng pag-picture. Kasi maganda dito guys. I think pupunta kami doon sa may fountain. Malay ko, pero parang pupunta tayo doon sa may fountain. Tapos kakain tayo. Kasi sa CR namin, like, lahat kami sa CR na. So, ang gagawin namin, punta kami sa doon. Ano kasi, ay hindi. Kakain siguro kami. Tapos, yun. Tapos pupunta na kami sa exact place na magsistay kami for 3 days and 2 nights. Siyempre, 1 night. Tara. So, syempre ito, kasi magtuto na eh. I mean, magtuto na. Ba yan, wait lang, may tumatawag. So yan nga, magtuto na nga. 1:52, bruh. So, 1:50 na nga guys. Ng hapon. Mag, ano kami. Magkakain na siguro kami, tapos mag-CR, tapos pupunta na kami sa hotel na pinag-anuhan namin. So, kung kita nyo guys yung view. Ayan.
So, kakain tayo baka doon or basta kakain kami. And tapos pupunta na kami sa hotel or sa Airbnb na pupunta kami. Ang magsisaya namin. So, yun lang. Pakita na lang yung view. Maganda ng view dito. Talagang malapit talaga yung pangalan. Okay na. So, tatanungin ko na kung gusto niya pa dito. Kung ayaw niya. Aalis na kami.
Todo kapit po.
Ciao, ciao. Gusto mo daw ba dun kumain sa malapit?
Pila po, ito muna.
So, kakain kami dun sa malapit. And pila po. So, may sisikat na naman talaga ng ha? Ano ba meron?
Bulalo. Ito, ayan lahat oh.
I-picture ako, gano'n.
Hindi, anong gusto order na?
Susunod na lang daw siya kasi susunod na lang daw siya kasi hindi niya daw alam kung ano yung meron. Sabi ko, yes, ano gano'n.
Sige. Ay,